Ayan mga ka-surprise, surprise, nagbabalik po tayo sa talk show with the world's most famous vlogger. <laughs> Bago po ang lahat, disclaimer po, ang mga tunay pong Kristiyano, hindi po tayo nakikisali sa mga usaping politikal, ganyan. Kaya po, I really need to get this off my chest na sisimplihan lang po natin. Sasabihin lang po natin kung ano yung pananaw natin and then let's move on, ganon. Kumbaga sa panonood ng balita, okay lang naman manood tayo ng balita, pero kumbaga hindi naman talaga nakatutok tayo doon na yun na yung naging focus ng buhay natin, ganon. So ngayon, nandito po tayo sa katanungan na, tama ba ang pagpatay ng tao sa mata ng Diyos? So yun po yung tanong. And then, ito po yung mga naging sagot ng mga ating mga, ewan ko ka-surprise-surprise tong mga to. So ito si Roldan, ang sabi niya is, may pinatay ba si Duterte na inosente? So I think ano to, taga Davao to kasi parang Bisaya siya eh. May pinatay ba si Duterte na inosente na walang kasalanan? Tama ba ni-rape ng mga adik ang 10 taong 10 years old tapos pinatay pa? Bago nakapagdesisyon ni Duterte ang drug, sinabihan sila sumurrender na. Katigasan ng ulo, ayun, maraming namamaalam. Wala pa yun nung Old Testament. Halos buong bayan pinatay sa katigasan ng ulo. So yun po yung stand ni Roldan. Sorry po, <laughs> first time ko pong ginawa ito, yung nagbabasa ako ng comment na naka-vlog. So, all in all, hindi niya sinagot kung tama or mali. Ganon. Kasi ang tanong lang naman po is, tama ba ang pagpatay ng tao sa mata ng Diyos? So, tama o mali lang ha. And then, ito naman si She Gab, ang sabi niya, may nakita ka bang pinatay siya? War on drugs nga eh. Pinagbigyan sila magbago pero nagbago ba? Kung may iilang inosente na damay si Duterte ba ang gumawa nun? Di ka ba nangingilabot sa mga nabiktima ng adik at wala sa sarili? Paano kung isa sa mahal mo sa buhay, biktima nila? So, hindi pa rin niya sinagot kung tama or mali. Pero ako na po ang sasagot mga ka-surprise, surprise.
Ang opinion po nila ay ganon. Ang opinion ko naman po ay wala na sa aking opinion, mga ka-surprise surprise. Ito na lang po, ano po ang opinion ng Diyos? Nandito po yan sa Exodo 20, Kabanata 13. Ang sabi po, huwag kang papatay. So, maliwanag po na mali. <laughs> So, magbasa po tayo ng isa, mga ka-surprise surprise. Ito naman si Janet. Again, ang tanong is, tama ba o mali ang pumatay? So, ang sabi ni Janet, huwag kang maging ipokrito. Tingnan mo ang realidad sa buhay. Naniniwala tayo sa Diyos, pero ang adik ba naniniwala sa Diyos? Mag-isip ka rin ng matino para sa nakakarami. So, parang nararamdaman ko parang hindi nila masagot ng tama ba o mali lang, ano? Kumbaga, mga surprise, surprise, parang nararamdaman ko dito is opinion nila yung sinasabi nila. Pero yun nga, kung opinion po ng Diyos ang tatanungin, yun lang po yung stand ko, mga ka-surprise, surprise. Sa opinion po ng Diyos, bata pa lang po tayo na pag-aralan na po natin yan sa 10 utos na huwag kang papatay. Ayun. And as time goes by nga, nalaman natin na nakasulat po yun, nakaulat po yun sa Exodo 20 verse 13 na tuwira naman po, <laughs> mga ka-surprise, surprise, wala nang paligoy-ligoy pa. Huwag kang papatay. So, tama ho ba o mali? So, ang sagot ko po doon is mali. Mali pong pumatay ng tao, regardless po kahit ano po yan. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Yun lang po yung talagang gusto kong mai-get off my chest. And yun lang po, puputulin ko na po yung video.